Ano nga ba ang natitirang tatlong katangian ng matalinong mamimili?
Ang tatlong katangian ng matalinong mamimili na naiiwan ay makatwiran, sumusunod sa budget, at ang panghuli ay hindi nagpapadala sa anunsyo.
Ano ang ibig sabihin ng makatwiran?
Makatwiran, pagsasaalang-alang sa presyo at kalidad ng isang bagay. Isinaisip din ang kasiyahan na matatamo sa pagbili ng produkto.
Idol Rads, tuli na ba na si Diding?
Ako, sir. Okay na ko.
Oh.
Dawaton ako ning gihatag sa Ginoo.
Oh, tama.
Kung patuloy mo, kamo lang. Ay kung angin-angin.
Ano naman ang, ang ibig sabihin ng sumusunod sa budget?
Sumusunod sa budget. Hindi nagpapadala sa popularidad ng produkto. Tinitimbang kung kailangan niya ito o hindi.
Ano naman ang ibig sabihin ng panghuli, hindi nagpapadala sa anunsyo?
Hindi nagpapadala sa anunsyo. Ang kalidad dapat ang tinitignan, hindi ang kagandahan ng pag-aanunsyo. Hindi nagpapanik buying.
Akining may buntag, sir. May buntag pod. Mao ni N A C, sir. Mao ni N A C. Unsa may kalagad ko kanimo? Akining mga apply unta kog trabaho, sir. Aduna ka bay dalang mga requirements? Naa, sir. Abi kita naon ta. Uy, magliso matagdawat nimo dong. Matod pa din sa imong medical certificate, aduna kay daot nga mga ngipon. Dinhi sa N S C, wala kami gidawat og mga employee nga mga daot og ngipon. Ha ha? Uh, sa man rin N S C, sir? Kinikita puthaw. Ay, ah!
Ako S P. Makatwiran. Sa, para sa akin, ang pagsaalang-alang ng presyo at kalidad ng isang bagay ay kalidad, kung saan tinitimbang niya ang, pag, ang presyo at kalidad ng isang bagay para sa ikabubuti sa pagbili niya sa isang bagay. At ang pangalawa naman ay sumusunod sa budget. Hindi siya nag, ang ibig sabihin nun ay hindi siya nag, nagpapadala sa ibang produkto na nag, nag, ano sa kanya at tinitimbang niya kung kailangan niya ba talaga ito o hindi. At ang panghuli naman ay hindi nagpapadala sa anunsyo. Ang kalidad dapat ay tinitingnan hindi sa kagandahan ng pag-aanunsyo, hindi nagpapanik buying, kung saan ang kang, hindi lamang ang kagandahan ang tinitignan, hindi na yun importante, basta mas mabuti.
Sa mental hospital, ang usa ka buang namingwit sa planggana ug giduol siya sa doktor og nagkanayon. Oh, pila na may kuha nimo diha? Kining kabalo kag unsa ni Doc? Oh, planggana. Kung tarong ang imong utok, Doc, unsa gyud makuha nako ning planggana?
Free drinks.